DOH Secretary Herbosa pinaiimbestigahan sa Ombudsman sa umano'y maanomalyang paggasta sa pondong pambili ng bakuna at gamot. Umabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Rocky, pinaiimbestigahan sa Ombudsman si Department of Health Secretary Ted Herbosa hinggil sa umano'y maanomalyang paglustay ng pondo ng gobyerno na nakalaan para sa pagbili ng life-saving vaccines at essential medicine. Batay sa liham ng concerned DOH employees kay Acting Ombudsman Mariflor Punzalan Castillo, dapat panagutin si Herbosa sa mga kasong malversation of public funds, falsification of public documents, violation of procurement laws at anti-graft and corrupt practice. Nag-ugat ang investigasyon dahil sa 1.3 billion pondo na hindi maliquidate ni Herbosa na mag-procure ang Pilipinas ng bakuna sa UNICEF noong nakaraang taon. Ang questionableng unliquidated fund ay nagreresulta sa delay o kawalan na mai-roll out na bakuna at mga gamot sa ating mga kababayan. Dagdag pa ng DOH concerned employees, lumagpas na at nilabag na ni Herbosa ang itinakdang deadline upang magsumite ito ng liquidation sa COA. Kaya kahit hindi pa niya nabibigyang linaw kung paano nagastos ang naunang 1.3 billion pesos, humirit pa ang kalihim ng karagdagang 525 million pesos na sinompla ng UNICEF hanggat hindi pa naisasaayos ang naunang bilyong pondo. Na red flag din ng COA si Herbosa ukol sa kanyang idineklarang advances to contractors. Falsification of public documents umano ito dahil sa kanyang pagsasamantala sa kanyang posisyon at paggawa ng hindi makatotohanang pahayag sa isang pampublikong dokumento. Nangangahulugan lamang na na-bypass ni Herbosa si Pangulong Bongbong Marcos nang mangutang ito sa UNICEF o International NGO. Ako si Ryan Reloban, Abante.